Oo, may ano, may cake.
Hirap nga, kaya init.
Nasaan na si Maray?
Put it there.
Aziz, your food is there. That food is for the nanny.
Later you will get this, okay? I'll give you that.
Okay. Your food is here. Lily, hold the
Lala mo!
Happy birthday!
Ate Maria, Ate Malu.
Ate Mary,
Ano masabi mo? Bye-bye.
Ayaw naman ito mag-sending, be.
Ano yan? Hindi nag-ano?
Ayaw.
Bakit?
Sindihan ko ah. O, sige.
Kumuha ka muna ng isa. Sindihan mo.
Hawak ba?
Ako, ako.
Kaya. Ayaw. Ayaw, be. Ayaw. O,
Baka basa.
Hindi.
Ayan. O, wala na.
Ayan ang uuwi. Uwi ng Pilipinas.
Have a safe flight.
Kasi mag-ana-ana.
Mag-aana-ana sila.
Mag-ana-ana na. Have a safe flight.
Buti nakita ko, hinaham. Oh, yan, nag-away.
Nag-bye-bye sila sa akin. Yala, hug, hug, hug.
Oh, go, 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 go. Happy birthday, Mary.
Tapos ano na yan? Ihipan na yan, ihipan.
Oh, blow the candle.
Blow the candle.
One, two, three.
Have a safe trip. Yee!
Kakaganda yan.
Ate Ruby.
Meron ka na. Julie! Ay, Julie. Ruby!
Esha.
Oh, lalabas na ako. Mauna na tayo.
Kain, kain.
Oh, Mary, oh, mauna ka na. Birthday mo. Sige, kayo. Tanggalin natin to para makain.
Tatawagin na ako ng alaga ko.
Para makain natin to. Salamat. Sige, kumuha kayo dyan.